Dapat matagal na nilang ginawa yan. Noon pa sana. Eh kung noon nila ginawa yan, di mapayapa tayo. Baka matakot o mangimi na i-bully tayo ng itong mga Chinese Coast Guards na ito. Kasi palagi nila sinasabi, nasa likod nyo. <laughs> Oo, tama nga eh. Hanggang likod na lang kayo eh. <laughs> Wala na nangyari.
Nakatakdang umano'y mag-deploy ng assets ang United States Coast Guard sa West Philippine Sea bilang suporta sa Philippine Coast Guard sa pagtataguyod ng anti-sovereign rights sa kabila po ito ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Posible po bang mas titindi ang tensyon sa lugar sa hakbang na ito ng US Coast Guard, Atty. Sal? At bukod sa US Coast Guard, tutulong din umano ang Japan Coast Guard para pataasin ang presensya ng bansa sa lugar.
Alam mo eh, alam po ninyo, puro salita lang yun. Dapat matagal na nilang ginawa yan. Noon pa sana. Eh kung noon nila ginawa yan, di mapayapa tayo. Baka matakot o mangimi na i-bully tayo ng itong mga Chinese Coast Guards na ito.
Pero ano po ang mas pinapayo nyo ngayon, Atty. Sal? Kasi palagi nyo pong sinasabi na dapat mag-usap yung dalawang leader, si President Bongbong Marcos at si President Xi Jinping. Pero alam naman po natin na kapag mag-deploy ng assets ang US Coast Guard dito po sa pinag-aagawang teritoryo, ay mas lalala ang tensyon. So, which one of the two, Atty. Sal?
Eh, pag nag-usap sila, di pwedeng masabi ni President Xi, <laughs> Presidente Marcos, eh pag tinuloy-tuloy mo yan, eh palagi na lang ganyan na magiging sitwasyon, hindi pa mababago yan. Kaya kailangan talaga mag-usap sila. Malaman ni Presidente Marcos Jr. ang talagang matinding paninindigan nitong isa. Hindi, kasi eh, mga yan talagang hindi rin umuurong yan eh. Kaya tayo, naninindigan din tayo. Kaya alam po ninyo, pag merong hindi pagkakaunawa, the best talaga is dialogue. At wag na ninyong hayaan yung mga subordinates sa mag-usap, yung mga bossing na, yung mga heads of government para magkaayusan.
Pero tulad po ng sinabi nyo, mas maganda nga na dapat nag-deploy na yung US Coast Guard ng assets noon pa. Tama po ba, Atty. Sal?
Yes, kung noon pa, kasi palagi nila sinasabi, nasa likod nyo. <laughs> Oo, tama nga eh, hanggang likod na lang kayo eh. <laughs> Wala na nangyari.
Pero ngayon, nadagdagan pa, hindi lang US, pati na rin Japan, Atty. Sal.
Eh, yan namang mga yan, ever since, palagi, di ba, they're always issuing statements in support of the Philippines dyan sa away sa West Philippine Sea. Pero hanggang salita lang naman sila.